Di ko alam kung paano ko sisimulan ang video na to kasi sobrang na-overwhelm ako dun sa mga post ko nung mga nakaraan, lalo-lalo na dun sa video ko sa trabaho na sa TikTok halos mag one million na yung views. Dito sa Facebook mahigit half million na. Sa YouTube naman halos eighty thousand na. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng nakapanood sa akin dun sa in-upload ko na yon sa trabaho. At dahil doon, mapa Facebook, TikTok, YouTube ay talagang nadagdagan yung aking followers at subscriber. Uh, alam naman ninyo na madalang na nga ako mag-upload, gumawa ng content dahil na rin sa sa kabisihan ko sa pag-aaral, sa trabaho, tapos sabayan pa ng vlog, medyo challenging sa part ko. Pero kahit papano ay hinahanapan ko talaga ng ano, ng pwesto yung paggawa ng content. Kaso nga lang, kahit na hanapan ko ng pwesto ay hindi ko na nagagawa yung ano, yung katulad noon na halos araw-araw ako nag-upload. Ngayon siguro once a week na lang. <laughs> Hindi nga once a week. Pero maraming salamat, maraming salamat sa pagsuporta, sa panonood ng aking video na di ko na rin naman talaga inaasahan. Kumbaga parang habi ko na lang talaga, habi ko talaga ang pagbablog. Pero uh, hindi na ako kasing active nung noon, nung nasa barko pa ako. At uh, masaya ako na naiintindihan nyo yung sitwasyon ko at ginagawan ko naman talaga ng paraan para kahit paano ay may mai-update naman ako sa inyo, di ba? <laughs> Ngayon, uh, hindi ko pwedeng i-disclose yung mga nangyayari sa akin, pero malay natin, ma uh, maliwanagan din ang lahat. Sa ngayon may ginagawa ako na bago sa career. Hindi, hindi siya totally bago, pero kakaibang experience sa career ko. At masayang masaya ako dahil itinitiwala sa akin ng ano, ng owner na magkaroon ng gantong ano, na hawakan ko ang gantong bagay, bigyan ako, inibigay sa akin yung ano, yung opportunity na gawin ko, subukan ko kahit na medyo kulang pa yung aking kaalaman, pero kahit ganun pa man ay tiniwala sa akin. At marami rin sa akin nag-P M, as in sobrang dami. Pagpasensyahan nyo na kung hindi ko ma-replyan kasi sobrang dami nyo. Kaya para isahan na lang, dito ko na lang sasabihin sa inyo kasi mahirap mag-reply. Siguro mga mga two thousand na. O hindi naman two thousand. Sabihin na natin maximum nine hundred na message, mga P M sa akin, mapa Facebook, TikTok, YouTube. YouTube wala, comment lang. TikTok marami, sobrang dami. Sa Facebook, sobrang dami rin. Kaya ito na lang, para isahang bagsak na. <laughs> uh, masaya ako dahil nagkaka-interest kayo na na makatrabaho ko, pero unfortunately ay hindi na po ako nag-hire ngayon ng chef, ng, ng assistant or whatever na sa kusina. Uh, kinancel ko na rin yung hinire ko dahil sa confidential na ano na rason. Di na, di, di na natuloy yung pag-hire ko. At yun, thank you dahil nagka-interest kayo. Malay natin uh, magkaroon ulit ng bakante na kung saan ay isa sa inyo ay mapili ko bilang ano katrabaho ko sa sa kusina. Pero sa ngayon wala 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 muna. Wala muna akong i-hire, babalitaan ko na lang kayo. At uh, sana hindi kayo magalit. Marami nag-send sa email ko ng mga resume. Hindi ko yun in-erase kasi pag nagkataon kung sakali kukontakin ko kayo at uh, lagay ko lang yun sa email ko, yung mga resume nyo. Hindi ko yun buburahin. Promise. <laughs> Kung sakali man na mag-hire ulit ako, uh, sana'y maunawaan nyo na tanging nandito lang sa Sydney yung kukunin ko kasi usually yung mga employer ay ayaw nilang gumastos ng malaki sa pagbigay ng sponsorship. At doon naman sa mga nagtatanong kung paano ako nakakahanap ng trabaho dito. Minsan, nag-apply-apply ako through Facebook, uh, Facebook group. May mga posting doon, tapos kinokontak ko. Minsan naman, employer mismo na ang nag-ano sa akin, nagko-contact. Kasi meron akong account sa LinkedIn. Doon nata nila nakikita yung ano ko, yung profile. At saka, di ko alam kung may nakikita nila yung contact number ko doon at o kaya email. Basta nagugulat na lang ako meron, merong nagko-contact sa akin na ino-offeran ako ng trabaho. Kaya nakakatuwa lang kasi mismong trabaho na yung ano, mismong trabaho na yung lumalapit. At uh, masasabi kong blessing yun kasi duman talaga ako doon sa talagang sabihin na ako na tawagan na lang pag nag-apply, interview, tawagan na lang namin ikaw. Ngayon, employer na mismo, trabaho na mismo ang lumalapit. Kaya uh, blessing na rin yun para sa akin. Uh, so medyo mahaba na yung aking <laughs> medyo mahaba na yung aking mga pinagsasabi, kaya dito ko napuputulin itong video na to. Ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing pag may tiyaga, may makakain ka. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa